Examination para sa mga lokal na pamahalaan? Meron pala nun? Alam niyo ba na taon-taon ay parang sumasalang sa eksaminasyon ang mga lokal na pamahalaan o LGUs? Parang school lang, di ba? Sinusuri at inaalam ng DILG kung aling mga LGUs ang talaga namang nagpakita ng outstanding performance sa pamamahala at pamamalakad ng kanilang mga nasasakupan. Ito ay sa pamamagitan ng programang Seal of Good Local Governance o SGLG. Pero teka, ano nga ba ang SGLG? Ang SGLG ay isang programa sa ilalim ng DILG alinsunod sa Republic Act 11292. Layunin nito ang pagkakaloob ng award, insentibo at parangal para sa lahat ng lokal na pamahalaan na mayroong magandang performance sa 10 governance areas. Financial administration, disaster preparedness, social protection and sensitivity programs, health compliance and responsiveness, programs for sustainable education, safety, peace and order, business friendliness and competitiveness, tourism, heritage development, culture and arts, environmental management, youth development. Paano ba nagsimula ang SGLG? Noong 2009, nagkaroon ng Local Governance Performance Management System o LGPMS, na isang programang sinusukat ang administratibong kapasidad ng mga lokal na pamahalaan. Kasama din dito ang pag-assess kung nagagawa nila ang kanilang mga tungkulin. Sinundan ito ng Seal of Good Housekeeping noong 2010, kung saan idinagdag ang pagsukat sa financial transparency at public reporting ng budget at expenditures ng mga lokal na pamahalaan. At noong 2014, pinasinayaan ang Seal of Good Local Governance o SGLG na naglalayong sukatin ang performance ng mga lokal na pamahalaan sa iba't ibang areas. Noon namang 2019 ay tuluyan na itong naisabatas sa pamamagitan ng RA 11292 o kilala rin sa tawag na The Seal of Good Local Governance Act of 2019. Ang SGLG ay nagpapanatili ng all-in na prinsipyo kung saan ang isang lokal na pamahalaan ay dapat pumasa sa lahat ng mga larangan ng pamamahala. Sino nga ba ang mag-a-assess sa mga lokal na pamahalaan? Mayroong apat na grupo ng evaluators na susuri sa mga requirements ng LGUs. Ito ay ang Regional Assessment Team, National Validation Team, National Awards Committee, at ang huli ay ang Council of Good Local Governance. Ang CGLG ay kinabibilangan ng siyam na NGAs at isang representative mula sa basic sectors na itinalaga ng National Anti-Poverty Commission.
Grabe! Ang dami palang dapat pagdaanan nito. Tama! Ito ay para masigurado ang integridad ng mga dokumentong ipapasa ng lokal na pamahalaan.
Bakit kaya maraming mga lokal na pamahalaan ang nagnanais pumasa sa SGLG? Ano ba ang mga incentive na makukuha nila pag pumasa sila rito?
Ang mga LGUs na makakapasa sa assessment ay mapaparangalan ng Seal of Good Local Governance para sa taong iyon at mabibigyan ng incentive fund na pwede nilang magamit sa karagdagang mga proyekto para sa kanilang mga nasasakupan. Bukod pa rito, isa din itong magandang panukat ng kanilang pamamahala kung naisagawa ng maayos at tama ang kanilang mga tungkulin sa mga mamamayan. Gayun din, upang malaman ang mga dapat nilang paunlarin at pagbutihin pa sa mga governance areas. Ang SGLG ay pagpapatunay ng pagbibigay ng national government ng pagpapahalaga at pagkilala sa kagalingan ng mga lokal na pamahalaan. Ito rin ay isang patunay ng sama-samang pag-agapay ng mga ahensya sa ating mga lokal na pamahalaan upang lalo nilang ipagpatuloy at pagbutihin ang kanilang pagseserbisyo sa mga mamamayan.
Kaya naman, sa pamamagitan ng SGLG, ating ipagpatuloy ang isang matino, mahusay at maaasahang pangangasiwa sa pamahalaang lokal.